Yan guys, dito tayo ngayon sa bukid. Magpaparepair ng mga palay mga ka-idol. Shoutout sa inyong lahat. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Ito ay part 2 ng pagpa-repair sa bukid. Yan mga ka-idol. At ito naman ang video na i-share ko sa inyo. Ayan. At ang operator dyan ngayon sa repair machine na yan ay si Eric Lobera. Ayan mga ka-idol. Bali tatlo lang sila. Siya yung kapitan dyan ngayon sa repair na yan, si Eric Lobera mga ka-idol. Ayan. At ang hawak niya ngayon ay Kubota DC-70. Ayan mga ka-idol. Sana swertehin kami dito ngayon sa pagpaani mga ka-idol, sa pagpa-repair. Kasi nung nakaraang first crop, nalugi. Kunti lang yung naani. Ayan na mga ka-idol, oh. Ayun. Daytoy kalawaan na kay medyo marpikan samit niya. Ada marpikan na. Narasay. Ngim okay lang.
Dua tamay, talo tayo ta bakir na.
Na?
Talo tamay.
Owen.
Bang panyalan ta merinda ta.
Kastoy kumaamin eh. Kabilig ko man niya.
Kita ta kayo.
Na?
Kita to.
Ore dayta niya.
Uy.
Uy, nabilig mate. Medyo na narpikan di jay banda natan eh. Nya.
Alay narpadamon na.
Owen. <clears throat> Ayun.
Yan guys, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe mga ka-idol. Kung bago ka pa lang sa mga videos ko, please paki-subscribe and paki-like mga ka-idol. Maraming salamat at paki-share nyo naman kapag nagustuhan yung video ko mga ka-idol. At ito ay nagpaparepair tayo ng palay sa ngayon mga ka-idol. Ayan. At yan ang kapitan dyan mga ka-idol ay si Eric Lubira mga ka-idol. Ayan. Malapit na. Shout out sa inyong lahat, sa lahat ng mga silent viewers ko, shout out sa inyong lahat. God bless you all. Ayan mga ka-idol, oh. Ang ganda ng pagka-repair, oh. Ayan, oh. Sinusum ko lang yung kamera ko. Ayan. Ha? Puno na, puno. Ibaba muna nila. Ay, binilta na niya. Baka ihatid na yan. Puno. Ayan, ihatid na yan. Puno na, wala na paglagyan eh.
Ayan, kamo.
Pananyo! <laughs> Agbunag! <laughs> Agbunag!
Wait.
Okay. Kaya gini panting.
Umpay talay pagtuyang ni Buning, sa di mapanyan mo.
Ito yung huling hindi pa na naihaw, naidala doon sa ano, pagbiladan. Ito ang huli na na-repair nila. Yan. Yan. Thank you for watching mga ka-idol. Maraming salamat. Uwi na kami. Tapos ng pag-repair dito sa bukid.
Tara. Ito na yung bayaw ko. Ito na yung mga naisangat namin ng mga erik mga ka-idol. Ito, bibilad na kami ngayon. Ayan o. Yan. Itong pagbiladan namin dito sa gilid ng kalsada. Bilad na tayo ngayon. Ito na yung kahapon na pina-repair namin. At ngayon bibilad na kami. Ayan, dito kami sa gilid ng kalsada. Ayan. At ayan, hanggang doon yan mga ka-idol. Ito yung mga kasama ko. Ayan o. Ayan.